Madalas na nga ako kumain sa bahay kaya dumadami ang hugasin namin. As a food content creator na mahilig kumain kahit dito sa bahay, eh kailangan ko rin ng dishwashing liquid para laging malinis ang ginagamit ko sa pag-food trip. Para makamura at magkaroon din ng stock ng dishwashing liquid sa bahay, eh umorder nga pala ako ng Sparkly Dishwashing Liquid. Maganda nga rin ito pang negosyo dahil makakapagsimula ka kagad kahit maliit lang ang puhunan mo. Mura mo lang kasi itong mabibili, madali at mabilis nga lang din tong gawin. Pwede mo ito simulan kahit sa bahay nyo lang. At kung personal use mo nga to, eh malaki ang maititipid mo. Dahil marami nga ang magagawa mo dito, eh pwede mo isabay ang pagnenegosyo. Eto nga pala ang pangnegosyo for everyone ng Sparkly. Available na rin ang kanilang mini at insta-kit nila. Kaya sa mga gusto makatipid o gusto magnegosyo, mag-order na rin kayo ng Sparkly Dishwashing Liquid. Two step lang ang gagawin mo dito. Ihalo mo ang Sparkly Insta-Kit sa tubig at halu-haluin mo ng five to ten minutes. Okay nga to sa mga nag-i-start pa lang magnegosyo. Mura nyo lang kasi itong mabibili. Madali at mabilis lang gawin at siguradong mabenta kasi araw-araw natin itong ginagamit. After mo nga mahalo, eh maghihintay lang tayo ng tatlong oras. Biruin nyo guys ha, just add water lang sa Sparkly Insta-Kit ay makakagawa na kayo ng at least three to six liters high quality dishwashing liquid na kasing ganda ng supermarket brands. Pagkalipas nga ng tatlong oras, eh pwede na natin to isalin sa lagayan o iripak at pwede nyo na magamit sa inyo o mag-start na kumita. May ino-offer sila dito na mini kit na makukuha nyo lang to sa murang halaga. At kung gusto nyo naman ng pangmatagalang stock or mas malaking kikitain, eh may ino-offer sila dito na distributor package kung saan mas mababa nyo pang makukuha per pack. Kaya sa mga gustong magsimula ng negosyo kahit maliit ang puhunan o mag-stock ng dishwashing liquid sa bahay nyo, eh mag-order na kayo. Nasa yellow basket or comment section. Pagkatapos nga namin gumawa ng Sparkly Dishwashing Liquid, eh nagluto na nga pala ako dito ng aking fufu tripin. Hindi na nga ako nangangamba sa mga ginagamit ko sa pagluluto ngayon kasi meron na nga pala kami ditong Sparkly Dishwashing Liquid. Kaya kahit maraming hugasan, eh mahugasan agad niyan.
So guys, umorder nga pala ako ng Sparkly Dishwashing Liquid, no? Nung naka-order nga ako at napakadaling gawin kasi two step lang siya. Tapos ayun nga guys, kakain na ako ngayon, no? Kasi may dishwashing liquid na eh. And ang dami kong ginamit, oh. Di ba, makapaghugas na agad ako nito ng matiwasay. Oh, first bite. Mmm, Krabby patty. Mmm, sarap. Chicharon bulaklak, oh. Oh. Mm. Mm. Lagyan natin sa ibabaw. Ayan. Sarap ng suka, may pipino. Lagyan natin ng hot sauce. Ayan, oh. Wow. Yan, damihan natin yan. Hmm. Ang anghang, ah. Okay. Ito ng bulaklak, oh. Hmm.
So guys, after ko nga mag-food trip, eh, medyo madumi itong plato ko. Buti na lang meron ditong uh, Sparkly Dishwashing Liquid. Ayun o. Ayun yung ginagamit ng aking kapatid. O, bebe. Ayan, hugasan mo na yan. Ayun, ginamit niya na, guys. Ginamit niya na, yun o. Mabula. Yun o, mabula. You know? Wow. Yun.